Palang umaga po sa buhay ng lahat. At ere po, sa totoo lang po, ako'y nagagalak bakit naipon po sila rito, guys. Napakahirap po kasing maghanap ng bahay-bahay, guys. Ere po, maganda po, meron po tayong ano, meron tayong tigatawag, ano.
Pads, ngiti ka naman dyan.
<laughs> Kanya sa lahat po, ere po ang aking masasabi. Kung naisip po tumanggap ng libreng ulam, i-follow niyo po yung programa ng Libreng Ulam.
Ayan. Libreng ulam.
Ricardo Grospe po ang ating Facebook page. Uh, Shepherd po, yung nakasulat sa ating profile. Uh, i-share niyo po yung ating mga vlog. I-comment niyo po yung inyong address, pindutin niyo yung like. At meron po tayong YouTube channel, Kuya Ric Vlogs po. At ere po, yung aking pinangako sa lahat na nakapollow, nakashare, nakalike, nakakomment na may address.
Legit.
Hindi ko. Hindi lang sinyer ko eh.
Ere na po, ibibigay ko na po yung aking pinangako na isang kilo na libreng ulam.
Ayan. Legit po ang tunay.
Ayan po, tanggapin niyo po.
Tunay na may libreng ulam.
Ayan.
Maraming salamat po.
Nakarating na po tayo rito sa Barangay Siksikan Matanda.
Barangay Siksikan Matanda.
Ere po, ewan ko po kung nasan yung bata.
Ay, andun po sa San Pascual, yung
<laughs>
Oo. Ay, mara, asan yung isa?
binigyan nyo na po. Opo, ay akin po.
Ere po. Ay, siya po. <laughs>
Ayan.
Ayan.
Ayan po, sila po yung mga tumanggap ng libreng ulam ngayon. Ano po masasabi niyo mga guys?
Maraming salamat po.
Maraming salamat po.
Ayan. Pasalamatan po natin ang Panginoon. Siya po ang ating pasalamatan. Hindi po ako, ang Diyos po na ating pinaglilingkuran.
Number one po sa lahat yan.
Number one po siya sa lahat. Ayun lamang po, tumanggap kayo ngayon. Tuloy-tuloy lang po ang share ninyo. Tuloy-tuloy ang comment. Pwede pong maulit yan.
Tuloy-tuloy ang
Ayun.
Yun lang po.
biyaya.
Salamat po. God bless po.
Thank you po.
Yes, thank you.
Picture.
Thank